Ang pagnanais na makapagtapos sa pag-aaral ang nagtulak kay John para muling maghanap ng trabaho. Bukod kasi sa kanyang pag-aaral ay kailangan niya ring sustentuhan ang kanyang gastusin sa bahay.
Past job is, uh, una po is service crew sa McDo. Uh, second is Cafe Wheel, uh, dining attendant. And at seven eleven na clerk staff. Additional money po for my school po sana. Tapos yun po, mga bayarin, ganun.
Kaya laking pasasalamat niya dahil may mga kumpanyang nais tumanggap ng mga katulad niyang working student, gaya ng mga call center companies.
Uh, working student, we also welcome them. Kasi syempre yung mga well, uh, working student lalo na, uh, kaya sila nag-work kasi kay pantutus, pantustos ng tuition fee, pang-allowance, or pangbayad ng boarding house. So, um, ano naman sila, um, welcome sila mag-apply.
Ito'y sa tulong na rin ng kabi-kabilaang mga job fairs. Isa ring tinitignang rason ng Social Development Cordillera ang pagtaas ng economic growth ng Cordillera Administrative Region noong twenty twenty-two.
The economic growth witnessed in twenty twenty-two might be a factor in the improved employment situation in the region by guaranteeing broader access to opportunities for earning income for everyone. The region's employment rate surpassed its twenty twenty-two goal, reaching ninety-six point two nine percent, which is an increase from ninety-four point one nine percent in twenty twenty-one.
Mula sa ninety-four point one nine percent employment rate noong twenty twenty-one, tumaas ito noong nakaraang taon sa ninety-six point two nine percent. Isa raw itong patunay na maraming industriya na ang nagbubukas ng kanilang mga pinto. Dagdag pa nila, ibinabase na rin ng mga employer sa kakayahan ng mga aplikante ang pagtanggap sa kanila at hindi lang sa kanilang tinapos. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.